Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napaka-sweet at nakakakilig na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kitang-kita natin na talaga namang pursigido si Miss Reychelle sa kanyang YouTube channel. Napakaaga pa lamang at talagang nag-live na siya. Nag-live siya nang sa ganon ay makausap niya ang kanyang mga fans at supporters na walang sawang sumusuporta sa kanya. Noong una ay nagkaroon pa ng problema sapagkat hindi pa sanay si Miss Reychelle mag-live sa YouTube.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Maaga pa noon at bumati kaagad si Miss Reychelle sa mga nanonood sa kanya. Nag-live daw siya nang sa ganon ay makausap ang kanyang mga supporters at ma-shoutout ang iba pang mga gustong magpa-shoutout. Kinausap din ng mga subscribers o mga supporters ni Miss Reychelle ang dalaga. Tinatanong nila kung kamusta na daw ang papa nito. Dapat daw alagaan daw ni Miss Reychelle ang papa niya at pagbawalan daw siya sa mga bawal sa kanya nang sa ganon ay hindi na lumala ang kung anumang dinadamdam niya. Sabi naman ni Miss Reychelle ay sure na sure daw na iingatan niya ang pagkain at babantayan niya ang mga kakainin o kikilos ng kanyang papa. Sinisita niya nga daw ito minsan kapag sumusobra ito sa mga pagkain o nakakain niya ang mga bawal sa kanya. Dito ay makikita na talaga natin na talaga namang napaka-sweet ni Miss Reychelle at napaka-caring na anak.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkalaan ng ilang minuto ay dumating naman si Kuya Roel. Talagang nung dumating si Kuya Roel ay mas lalong dumami ang mga nagko-comments. Talagang kinilig pa nga daw ang iba. Sabi nga ng iba ay talagang napakaganda daw ng gising nila sapagkat ang bumungad sa kanila ay live ni Miss Reychelle and Kuya Roel. Kaya natuwa naman ang dalawa sapagkat grabe at napaka-supportive ng mga subscribers nila. Nandun din si Kuya Roel upang makita si Miss Reychelle at tumulong din sa mga pag-shoutout at pagtulong din kay Miss Reychelle sa kanyang pagla-live.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang dumating din doon si Kuya Roel ay kitang-kita na mas lalong ginanahan si Miss Reychelle sa pagla-live. Grabe at napaka-sweet talaga ng dalawa sapagkat kahit naka-live sila ay tawagan pa rin nila sa isa't isa ay ga. Inalok naman ng lola ni Miss Reychelle ng upuan si Kuya Roel kaya naman umupo na rin ito at tumulong din siya kay Miss Reychelle sa pag-shoutout ng mga fans nila na gustong ma-shoutout.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Grabe at napaka-sweet talaga ng dalawa at makikita natin na napaka-supportive ni Kuya Roel kay Miss Reychelle. Natuwa pa nga si Kuya Roel sapagkat 7K viewers daw talaga ang live ni Miss Reychelle. Tuwang-tuwa daw siya sa achievement ni Miss Reychelle. Pagkatapos naman ito ay namitas naman ng prutas si Kuya Roel at kinain din nila ito. Ngunit sabi naman ni Kuya Roel ay pangit pa daw pala ang lasa sapagkat hindi pa masyadong hinog. Pagkatapos naman nito ay patuloy pa din sa kaswitan ang dalawa. Inaasar pa ni Miss Reychelle na parang may paa daw ng ipis sa ilong ni Kuya Roel, kaya naman nagtawanan ang dalawa. Grabe at patagal ng patagal ay hindi na talaga mapipigilan ang pagka-sweet ni Miss Reychelle and Kuya Roel sa isa't isa.
Ayan.
Ay, grabe, sa kalam. May salamin dito.
Ayan po, Sir Roel. Eh, kasi nga nagsasalamin ako kanina.
Hindi. Ba't nakatayo yan?
Hindi ko na-rotate.
Dapat nakahiga.
Hindi ko na-rotate.
Shout out po mga kalingap. Maingay daw si Reychelle sa likod.
Oh. Ikaw yan. Maingay ka kasi.
Sige po.
Gaano po. Anong oras ang pagpasok?
Pa.
Kinilig ang lola.
<laughs> Bagong riban pa yan si nanay.
<laughs> Kinilig ang lola. Yan, bagong rebad yan si lola.
Kulay pa.
Ayan, hiniram ko yung ano.
Naglalabas. Pagka ay nagsala ko sila.
<laughs> Ang alin na yun.
Ay, salamat po kay Fine, ano?
Shout out po mga kalingap.
Fine Hair? Talagang enjoy. Ga, nanguha ng bayabas si Dodo. Oh, si Dodo ang nanguha ng bayabas.
Dahil sa nasampal ko. Perdong, nabarangay ako nung last time mo dahil sa nasampal ko. Ay, ito siya. Yung ma-shoutout mo lang ako.
<laughs>
<laughs> Sasampalin ko yung katabi ko.
Hala!
Wawa naman po.
Hala, nakabarangay.
Si Rick Baluti.
Hala kasi, shinout out mo pa kasi.
Alam. <laughs>
<laughs> Bakit niyo po ginawa?
Masunurin ka.
<laughs> Hindi niyo na po sana sinampal.
No?
Kaya pala parang pamilya sa akin yung ano.
Dahil Reychelle, si Justin may sinabi sa inyo, basahin mo.
Justin?
Si Ate Don, shout out po.
Ga! Ayun, dito mo. Lumalabas yung paa ng ipis.
Hindi. Hindi. Ano yan yung
Ga! Sabi mo. <laughs>
nag-change skin.
Lumalabas nga yung paa ng ipis. Ang kulit mo naman. Buti sa... Ga! Ano man yan?
Shout ko, oh.
Kasi naman, galing sa ilong mo, ipapunas mo sa akin.
Di kaya, dito lang yan sa labas.
Ay mo na kasi si Guy.
Ang ingay mo ga. Eh, ingay mo daw.
Ay, sorry po. Ga, wala mo na ata. Wala mo na ako nababasa. Ngayon, shout out po sa 7,000 nating viewers. Hello po, salamat po. Ano to? Ano daw? Asan na yun?
Nanahimik mo.
Oo nga, dumating ka lang ga.
Basta,
Nanahimik yung lovebirds.
Ikaw lang yata hinihintay.
Ay, ikaw lang atang hinihintay niyan.
Tagal mo daw eh.
Kaya nga, no?
Kaya ang ingay niyan kanina.
Ang tagal mo daw kasi.
Kasi ikaw
Nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko,
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!